Hello guys, happy Saturday! Linggo na naman bukas at day off na naman ang mga kunyang dito sa Hong Kong guys. Ang bilis lang ng araw, no? Nandito ako sa labas ng maaga guys kasi bibili ako ng newspaper. Araw-araw ako bumili ng newspaper guys kasi pag nag-breakfast ang amo ko, nagbabasa sila ng newspaper. Kaya ayan, nandito na ako. Pupunta na ako doon sa aking bilihan ng newspaper. Kada umaga ako guys, bumibili ng newspaper. Tag $10 yung newspaper. Pagkatapos basahin, itapon lang. Diba? Sayang yung pera. Pero okay lang, madami naman silang pera. Okay lang sa kanila yon. Merong libre newspaper sa aming building pero ayaw ng amo ko. Gusto niya yung binibili. Ayan, hala, ang laki naman ng kalabasa na yan, oh. Sa tindahan ng prutas na malapit sa amin, guys. Prutas at gulay ang paninda nila. Kaya pag ganitong oras sa umaga, busy-busy sila. Naglabas ng kanilang mga paninda. Ayan, ang dami, oh. Sari-saring gulay. Lahat klase ng gulay, guys, andito na. Tinitinda na nila dito, pati prutas. Pera na lang talaga ang kulang pambili. So, ayan, sa unahan ang aking bilihan ng newspaper. Ayan, ang dami talagang prutas dito, sari-sari. Ang sarap tignan sa mata, oh, iba-iba kulay. Ayan siya. Pag dito sa Hong Kong, medyo okay lang ang presyo. Hindi mo ramdam yung kung mahal ba siya. Pero pag nasa Pinas tayo, parang namamahalan ka na, eh, ayaw mo nang bumili. So, ayan, ang dami nilang display. Ayan, may strawberry ang mahal, oh, $50 isang pack. Japanese strawberry, pati ang kamote na yan, Japanese yan. Ayun yun, sa unahan lang, sa opposite yung aking bilihan ng newspaper. Suki ko yan. Ayan, busy ang mga tao kapag umaga. Si magbukas kasi yung mga shop dito, kaya busy-busy sila. Ayan, oh. Grabe guys, yung linya na yan. Naghingi yan ng newspaper. May libre kasi ng newspaper dito sa gobyerno ba? Grabe ang haba ng pila, oh. Pinagtiyagaan talaga nilang pilahan para maghingi lang ng newspaper.
So, yun na guys. Thank you so much. Enjoy your Saturday. Sa nagdi-day off dyan ng mga pangyaw dito sa Hong Kong, mag-ingat po. Medyo maulan at pag nag-hiking kayo, madulas ngayon ang bundok. Kaya ingat po tayong lahat guys. Thank you so much. Bye!